Sinisisi ko po yung sarili ko kasi bakit bakit po kinuha ko siya agad sa magulang niya.
Ayan, good afternoon po mga kababayan, ano, at muli natin binalikan ah, yung anak po ni Ate Sara. At kakamustahin po natin sila kung kamusta yung mga nagdaan nilang ano, ah, mga araw. Ano, Danica, kamusta ka na?
Okey naman po.
Ano na yung pakiramdam mo? Kamusta?
Okey, okey na po, nakakainom na po ng gamot.
Nakainom ka ng gamot.
Opo.
Sinong nagbibigay sa'yo pambili?
Si mama po nagpapadala.
Hmm, pinapadalan ka ni mama mo?
Opo.
Hmm. Yung asawa mo, may trabaho?
Naghukay lang po.
Magkano ba sinasahod niya sa paghukay?
Binibigyan lang po siya one hundred gano'n.
Hmm, yun na yung panggastos nyo, araw-araw.
Opo, panggastos namin sa araw-araw.
Oo, kauwi lang ng anak mo, no?
Opo.
Oo, kauwi po ng anak, kauwi lang ng anak niya. At anong grade na ba yan?
Kinder po.
Kinder. Kinder pa lang pala yung anak mo. Ayan, kaya magpaano ka, magpalakas ka, Danica, ha, para sa anak mo.
Opo.
Ayan, kinder pa lang pala yan, mahaba-habang ano pa, maraming taon pa. Oo, bago makagraduate. Ano? Dapat may ano pala, no? Sana may makatulong para masustentuhan sa pag-aaral yung anak niya, no? Ano bang, ano bang ano na siya?
Matalino 'to, eh.
Kinder?
Kinder po.
Oo, kinder. Ayan. Ikaw, Ate Sara, kamusta? Kamusta ang buhay?
Mabuti po.
Mm.
Nagtinda ako ng Biyernes, eh, hindi ako ano.
Mm, pinadalan mo yung anak mo.
Mm.
O, si Ate Sara po kasi siya nagpapadala ng ano, ah, panggamot ni Danica pag talagang walang-wala na po, ano. At anong pangalan asawa mo?
Gerald po.
Gerald, kamusta yung trabaho?
Okey naman po.
Mm, gaano kahirap yung trabaho mo?
Sobrang hirap po kasi po may lalo po 'pag mainit. Pero tiis lang po para sa kanila pong dalawa.
Mm. Paano nyo napagkakasya yung one hundred pesos, one fifty sa isang araw?
Ano po, minsan po yung makakabili lang po ng bigas, okey na po yun kasi may malalapitan naman po sa ulam.
Mm.
Makakahingi naman po sa mga kamag-anak ko po.
Ah, nanghihingi na lang kayo pag walang-wala.
Opo, pagka kinulang po talaga yung budget po.
Mm. Ganun pala. Paano pag walang sideline?
Yung katulad po ngayon, wala po akong sideline. Dahil ako na lang po muna naghahatid sundo sa anak namin para po makapagpahinga si Danica.
Mm. Bakit hindi ka ba nakapagtrabaho ng ano? Hindi ka makapaghanap ng trabaho?
Ano po, eh, kasi hinahanap po ngayon kumpleto po sa requirements. Wala pa po akong requirements na maibigay kaya nahirapan po ako mag-apply.
Mm, pero graduate ka?
Third year lang po, high school.
Ah, third year. Oo, basta ang importante masipag, tas matyaga, ano, wala namang imposible sa buhay.
Opo.
At ngayon, ano, ah, bumalik kami dito kasi may mga kababayan tayong nakapanood ng video nyo.
Danica at ng anak niya, ah, naawa sa kalagayan mo, Danica, at pinapahatid nila sa iyo na magdasal ka lang daw at walang susuko, ano, para sa anak mo, sa pamilya mo, at mismo sa iyo at sa magulang mo. Ah, napakabubuti ng mga tao na ibinigay sa'yo ni God. Di ba nga sabi ko nung nakaraan, huwag kang mag-alala at may ibibigay sa atin si God na tao na tutulong sa'yo, ano?
Opo.
Ngayon, kailan yung balik mo ng ospital?
Magpapa-schedule pa po kami ulit ng ano, eh, ng check-up ko po.
Schedule pa ng check-up?
Opo.
Mga kailan yun? Ngayong buwan ba o next month pa?
Ma ngayong buwan po magpapa-schedule na kami para po next month makapagpa-check-up na.
Mm-mm. Kamusta ba yung pakiramdam mo ngayon? Ano, okay, okay naman ba o ano, ganun pa rin?
Gano'n pa rin 'pag nanghihina pa rin, gano'n.
Nanghihina? Oo. Talagang pag halimbawa sinusumpong ka ng ano, yung parang nawawalan ka ng lakas, pati yung ulo mo parang di mo na maigalaw.
Opo. Sakit. Lahat, batok, parang ang hirap umano, kumilos.
Mm. Pero laban lang ha.
Opo.
At magpagaling ka kasi maraming nagmamahal sa'yo, lalo na yung mama mo, nandiyan yung asawa mo, yung anak mo.
Hmm.
Mm. Ngayon, ah, papaabot namin yung tulong ano, na bigay ng mga kababayan natin. Ah, yung five K, ah, mamaya pala, <laughs> ano, mamaya na sabihin. Tres T V, bigay mo kay la, ano, ayan, i-ano mo yung kamay mo, Danica. Ayan, sana makatulong yan sa inyo ng ano ha. At ayan, bilangin mo, sige.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen thousand.
Ayan, fifteen thousand ha. Sana makatulong yan at gamitin sa tama yung pera ha. Lalong-lalo na sa kalusugan mo, Danica. Yung ten thousand, bigay yan ng isa nating kababayan, napakabuti ng puso. Ayaw niya magpakilala kasi ang sabi niya, ah, hindi naman daw kailangan pang ipangalandakan pa sa maraming tao kung tumutulong siya or hindi. Ano? Kung ano man yung naibigay niya, basta ang importante daw, alam ng Diyos na tumutulong siya sa mga katulad nyo, sa mga kababayan natin na mahihirap. Ano, at yun ang message niya na magdasal ka lang daw at walang imposible kay God. Yung five thousand naman mula kay Ma'am Virgie. Ano? Si Ma'am Jo-, si Ma'am Virgie ayaw niya rin magpakilala. Hindi lang natin babanggitin yung kanyang, ah, apelyido, ano? Kasi ayaw na ayaw niya, eh, nakalimutan ko kung U S yata siya. At yan ay pinapaabot sa iyo at magpalakas ka daw, magpagaling ka para sa anak mo, sabi ni Ma'am Virgie. Ngayon, ah, sa natanggap mo na, ah, blessings, Danica, hindi, hindi ano yan, ah, hindi biro yung mga binibigay ng mga kababayan natin dahil dugot pawis nila yan sa ibang bansa. Ngayon, anong masasabi mo sa kanila? Pasalamatan mo yung mga kababayan natin.
Maraming maraming salamat po sa tumulong po sa akin. Sobrang laking tulong po nito para sa gamot ko po. Hindi na po ako mahihirapan lumakad. Maraming salamat po.
Mm.
Sa mga tutulong pa po, maraming maraming salamat po. Sana po po kayo magsawang tumulong po sa amin.
Mm. Kasi po yung fifteen K is mabilis lang ito mauubos kasi napakamahal po ng gamot niya. Ah, umuubos po siya ng three hundred, no? three hundred sa isang gamot.
Opo.
Isang araw.
Isang araw, three hundred pesos, no? Mm, kaya po ah, itong gamot niya siguro mga ano lang to, isa't kalahating buwan, no? Mga isa't kalahating buwan.
Hmm.
Oh, at si Gerald, ano, Gerald, ano masasabi mo sa mga kababayan natin na ayan, ah, ginawa silang instrumento ni God para matulungan yung asawa mo?
Maraming maraming salamat po sa tumulong po kay Danica kasi po nahirapan din po ako kasi yung sinasweldo ko po kulang, kulang na kulang po talaga para makabili ng gamot niya po eh. Minsan po, nalapit na lang ako sa mga kamag-anak ko kaso minsan wala rin po sila kaya po minsan talagang bumabagsak po si Danica, nahirapan po siya maglakad, hindi po siya makagalaw. Minsan po, nag, sinisisi ko po yung sarili ko kasi bakit, bakit po kinuha ko siya agad sa magulang niya. Ngayon po, mas nahihirapan po siya sa akin pero titiisin ko po lahat ng hirap para lang po gumaling siya. Gagawin ko po lahat.
Mm. At
Maraming maraming salamat po sa tumulong po sa kanya. Sobrang laking tulong po talaga nito. Sana po pagpalain pa po kayo sa, sa mga tutulong pa po sa kanya.
mm.
Maraming maraming salamat po.
Mm. At huwag mo sisihin yung sarili mo kasi lahat ng to ah, binibigay ni God, pero lahat may solusyon. Basta walang, walang susuko, ano? At laban lang, araw-araw laban. Kasi pag tumigil ka, walang mangyayari. Ano? Kaya fight lang ng fight. Ate Sara, pasalamatan mo yung mga taong ayan, nagbigay ng pagmamahal, blessings kay Danica. Pasalamatan mo sila, Ate Sara.
Mar- Maraming maraming salamat po sa ano, tumulong po sa ano ko. Ang dami-daming gamot po na mabibili. Tsaka isang daan lang po yung ano eh. Siguradong hindi siya makakabili pagka hindi po ako nagpadala eh. Kasi isang daan sa pagkain lang po nila eh.
Mm.
Kaya hindi po ako talagang tumitigil sa pagtitinda. Kailangan ko makapagpadala ng umaga.
Hindi mo binibitawan. Huwag mawawala ng pag-asa, Ate Sara. Lahat may mm, lahat may solusyon.
Sobrang maraming maraming salamat po. Ayoko talagang ma-hospital na.
Bali pag nala- nalagpak si Danica, talagang mawalan ng lakas.
Opo, lalo 'pag naggaganyan yung kamay niya at saka ano, 'pag sinabi niya
Anong nag-aano? Nangangatog? Ano? Nanginginig?
Namimilipit.
nagsi-swing po.
Namimilipit.
Kapag sinabi niyang, "Mama ano yung naninigas daw yung ano niya, nangangapal yung ganito niya."
Mm.
Ibig sabihin talagang kailangan ko ng umikot dahil hindi ko masasabi talaga. Kasi nung huli talagang ano sobrang natakot na ako.
Ano ang pangalan anak mo, Danica?
Geraldine po.
Geraldine, pumasok ka sa school, may baon ka?
Po.
Anong binaon mo?
Ganito.
Ha?
Bente. Bente.
bente. Anong nabili mo sa bente?
Binili mo.
Biskwit lang.
Ng soup. Soup.
Ah, yung soup.
So
Mm. Ngayon, ah, maging matibay sana kayo nawa kayong pamilya, ano? At huwag niyo kalimutan tumawag sa taas. At ikaw, Gerald, tuloy mo lang yung pagiging mabuting ama sa anak mo, pag, pag, magi, ah, pagiging mabuting asawa sa asawa mo, at diyan sa biyanan mo kay Ate Sara, ano?
Mabait po siya.
Mm. At mga kababayan, ano, ah, sa muli po, ito po yung pagpapaabot natin ng tulong ah, sa pamilya ni Danica ah, mula sa ating mga kababayan. Maraming salamat po and God bless. Mag-ingat kayo, Danica, ah, Gerald.
Maraming
Thank you.
Salamat po.
Oo, mag-ingat kayo.
salamat po.
At uh, thank you so much mga kababayan at napakalaking tulong po nito para sa ah, magpamilya na ito. Napakalaking blessings nito para sa kanila. Thank you so much. Oh, hug niyo yung isa't isa. Hug niyo yung isa't isa. Yan, iparamdam yung pagmamahal sa mahal sa buhay habang andyan sila. Ayan. Thank you so much po and God bless. Bye-bye. Maraming salamat po.